So, hey guys! Good afternoon to all. So, ayan. Hmm. So, nandito ako ngayon sa, ano namin, bahay kubo. Hmm, yan. So, wag niyo na po pansinin yung eye bags ko kasi malapit na ho yung exam namin. So, bukas na po yung exam namin. So, ayan. Todo review ako, guys. Ayan, o. Diba ang eye bags ko sa... So, guys, andito ho ako sa labas kasi wala lang. Ang ganda kasi ng, ano, ng, yan guys. Ayan. Diba? Nagagandahan ako, guys. So, ayan. Tsaka ganda ang ano ng hangin, guys, ah. Sariwang, sariwa. So, yan guys, parang umuulan. So, diba nakikita niyo naman? Oh, diba nag, ano doon, parang, ma, ano na, maulan. So, yan guys, oh. So, nagpa-picture-picture ako dito guys ng mga sunset or ano, ganda kasi. Diba? So, ayan. Ito po yung ginagawa ko. Wala akong magawa sa loob ng bahay. Tambay dito. Kuha ng upuan. At saka mag, ko, kumain. At ganun, magpaano ng hangin guys. Ayan. Ganda talaga ng hangin. Pag ano, pag hapon na. So, time check is five twenty-four in the afternoon. So, ito po yung aking lock screen, di ba motor? Motor yun guys. Raider F I. So, kasi guys, mahilig ako sa motor. So, ayan. So, di nyo po alam, mahilig talaga, talaga ako sa motor guys. So, ayan. So, dito tayo. So, pupunta ho tayo doon sa bahay. Pero mamaya, babalik ako dito kasi tatambay ulit. Kasi ang sarap ng hangin. Ang lamig! At saka ano guys, ganda pa nung ano ng sunset. So, maka makakuha ng ano siya guys, ng stress, ganun. Basta ang ganda. At saka ang lamig pa guys, kasi parang uulan. So, ayan. Dito na tayo.
Ayan. Yung mga bulaklak ni Mama. Ayan. Yan di po, oh. Yung bulaklak niya. Ito po yung mga chicken namin. Ayan. So, ito po ay parang meron siyang lahi, guys. Iwan ko kung ano tawag dyan na chicken. Basta, hindi siya ano, parang hindi siya native ata. Iwan ko, nakalimutan ko yung ano niya, pangalan. So, yan sila, guys. Marami-rami yan sila, guys, sa... Pero iwan ko kung saan yun yung iba. So, ito, guys, yung isa ay nasa labas. Ayan, aabangan natin. Asan na ba yun? Ay, asan na ba yun? So, ayun guys, nakikita ko na siya. Chicken! Nasa labas siya, guys. Iwan ko ba't nandito sa labas. Ayun guys, oh. Ay, nakikita niyo ba? Ayan. Ba't nasa labas ka? Hoy! Bumalik ka dito. So, ayun na. Doon niya sa kamaisan. Bahala siya dyan. So, ayan. Meron pa tayong kambing. So, ayan po yung kambing ko. Yan, guys. Yung kambing ko. Kambing! So, ayan. So, ganun. That's my dog. Ayan, so madilim na dito. Chicken ni Papa. Hi, chicken, chicken, chicken. So, that's my another dog. I have some dog. So, ganun. So, may pato tayo dito, guys. So, pato! So, yan po yung mga pato ko. So, ayan. So, dito naman, ayan po yung kambing ko, guys. So, yan siya, nakatalikod. Ewan ko kung ano ginagawa niya dyan. Tsaka punta dito sa manukan ni Papa. So, ayan. So, ayun, si Papa. Yeah. Hi, Pa! Hello! Hi! So, ito po yung mga manukan ni Papa, guys. So, ito siya. Tsaka yun naman si Mudra, si Madam Roselia. Yan siya, guys, oh, diba? Hi, Ma! So, yan. Diba?
Pahinga, pagod, galing sa school.
So, guys, galing din ako, ho ako sa school. So, kakauwi lang namin. So, ayan. Pag-uwi dito, nagtambay ako dun sa labas, nagpapahangin. Ito po yung chicken. Hala, lum lumabas. So, yan si Papa.
Buti pa yung manok.
Buti yung manok, hinahimas-himas, inaalagaan. Hmm. So, ayan guys, so. Mahal na mahal talaga ni Papa yung kanyang mga manok.
Pag wala si Papa, mm, bibenta ko yung mga alagang niyang manok. Pero baka, ano, para, para, baka habulin niya ako. At sasabihin, huwag ka na ditong umuwi. <laughs> Parang ganun. Kasi binenta ko yung mga alagang niyang manok. Parang, yung mga mga manok niya, yung parang anak niya na eh. Pinapaliguan, inalagaan, binabilhan ng mga pagkain, ng kanilang mga injection, ganun, mga vitamins. So, ganyan po yung, yan po ni Papa kamahal yung mga manok niya. Inaalagaan niya talaga. So, ako ay handler ni Papa rin sa mga manok. So, ako, parang ako po yung assistant niya sa mga manok. Like, pag magsabong siya, minsan dinadala niya ako, pero minsan si mama naman. Ganun. Pero, pero ako talaga yung handler ni Papa dito. Always ako guys, kasi minsan si mama hindi, ano, hindi siya pinapayagan. So, minsan, pinapayagan naman. Mm, ganun. So, ito po si chicken, chicken, chicken. So, ayan. So, guys, parang uulan na talaga. Kasi dumidilim na doon. Ayan, o. Diba? Dumidilim, dilim na ang kalibutan. <laughs> So, ayan. Dito, guys. Dito muna tayo. So, ayan. Chicken ni Papa. So, ito po guys yung mga chicken ni Papa. Chicken ni Papa. <laughs> So, ayan. Yung mga alaga ni Papa. So, ayan guys. Diba? Ang dami nila guys. At saka sobrang ingay pa rito. Ah, ah, ah. Char. Charis! So guys, dito ko na po natatapos itong video. Sana nag-enjoy kayo. Please like, share, and subscribe. And click the notification bell for more updated video. Bye!